Hello, hello mga higala. Welcome again, welcome. So tayo pala ay nagmamadali. Punta kami sa Caravan Park. Medyo late tayo mga higala at tayo ay nagmamadali. Galing pa ako ng trabaho, wala pang bihis. At ito yung maliit na tao na <laughs> kasama natin. Nabuutan kaayo. Yan. All packed up mga higala. Trailer is hooked. Yan. Yan yung camper natin mga higala. Yan. Yan. So, naghihintay na lang kami sa asawa ko mga higala at tayo ay pupunta na sa Caravan Park. Dina Dina? Okay mga higala, kita na lang tayo doon at ipakita namin ng konti yung setup sa aming camper. At saka sana magustuhan nyo. Yeah. Where are you? Hey, careful, careful with that.
So yan lang muna yung mga setup natin mga higala. Yan. Mamaya na yan. Ito muna, dyan kami matutulog. Si Benji dito. Pero kuha muna kami ng pagkain kasi medyo high blood ng mga tao. Hindi makapag-concentrate. Okay? So, pagbalik namin, tapusin yung isang bed. At saka set up yung gazebo sa labas. At saka yung table at chairs natin.
No water?
Yeah.
No water?
So, rice, itlog, honey chicken, lumpia. Come on, we have dinner. Let's have dinner. So, good morning mga higala. Say good morning. Say good morning.
My leg. Duck. My leg duck.
Let's start.
My leg duck.
Yeah? Put the shoes on.
Yeah, I did it.
Oh, set up muna natin yung solar panel. Kasi hindi namin nadala yung ano, Battery charger namin mga higala. Gamitin to kasi yung solar panel namin. Yan. Tulog pa yung mga tao mga higala. Yan. Sikat pa yung araw. Naghahabol ng ano. Naghahabol ng pato mga higala. Ng pato. So ito yung ano, mukha ng caravan park dito mga higala. Ang daming caravan dito ngayon. Yan o. Yan. Yan. Full ngayon yung ano mga higala. Halos walang spot dito ngayon. Maraming tao. Yan. Punta pa yan doon. Libot. Lift your legs up. Legs up. Punta kami ng swimming pool. Tingnan namin yung ano. Tingnan namin yung swimming pool kung gaano kaganda. Wala pang tao rito. Here's the swimming pool. Here's the swimming pool. Ito yung ano, bouncy pillow nila. Wala pang hangin kasi ano, umagang umaga pa. Tulog pa yung mga tao. Yan ang swimming pool. Yan yung ano, gaming room nila. Umuulan ngayon mga higala. Benji, what do you think? What do you think? <laughs> Gusto niyang pumunta sa loob pero marami pang tao. Balik muna kami sa camper mga higala kasi umuulan. I-check muna namin yung ano, setup namin.
Daming tao mga higala na. Ito yung mukha sa ano, mukha ng caravan park pag maraming tao mga higala. Puro caravan dito mga higala. Kunti lang yung camper trailer.
It's raining.
Kunti lang yung camper trailer. Karamihan caravan doon. Ito yung setup natin mga higala. I-set up natin yung gazebo para meron tayong mga upuan sa labas na di tayo mababasa.
Mama.
So yan na yung setup mga higala. Tapos na natin i-set up yung gazebo. Yan. Yan yung solar panel. Kasi nakalimutan yung charger. Yan. Yan. Connect yan dyan. Punta pala kami. Kuha kami ng kape para makapagkape ng umaga. Ah, lakas ng ulan. So punta kami dito sa loob na ano, coffee shop nila. Yeah. Let's go. Yeah.
Where's the yellow? Yellow. Where's the red? Red one. Where's the blue one? Good boy. Blue. Red and yellow. Where's the red?
Got a bottle.
What do we have here? Can I buy something? Can I please have a burger and a drink?
You got your money card?
Ah. Here's for the burger and that's for the drink. Thank you. Oh, I only have burger. Where's my drink?
One more.
One more? Yeah. Can I please have my drink? This my change?
No, that's your drink.
That's my drink. Thank you.
Thank you so much.
Thank you.
Bye. See you another day. Bye.
Bye. Bye. Thank you. That's delicious.
Change.
Yeah. <laughs> What's wrong? Benji, do it again? Benji, do it again? Let's go to the water.
Yeah, and look, lots of boats down that way.
So, andito tayo sa dagat mga higala. Ewan ko kung gaano kagaling yung audio natin, but ang ganda dito mga higala. So, ito yung view natin dito mga higala. Wow. Yan. At saka may mga maliliit na sailboat doon mga higala. Helicopter doon. Daming tao doon mga higala. Meron atang mga activity doon. So sa atin, medyo maganda dito mga higala. Walang tao, tayo-tayo lang. So let's go to the water. Come on. The rock. Hey. You wanna go in the water? Come on. Come on.
Ang lamig mga higala. Summer ngayon dito mga higala, pero ano, yung tubig malamig pa rin.
He licked your hand.
Is that him? Hi puppy.
Yeah, what's his name?
Max, hello, Max.
Oh, Max.
Max his
Name.
Yeah, Max,
name.
Say hi, Max.
yes.
That's a big one, wasn't it? That's a big one.
Oh, he nearly squashed this one.
<laughs> Yeah.
He jumped.
Let's say thank you.
Yeah, big doggy.
<laughs> Say bye doggy. Bye puppy. Bye.
Oh, look at him get the ball, Benji. What a clever puppy.
Louie can't do that.
Yeah, it's a dog.
<laughs> Look at him go, Benji. It's a very clever one.
He brought it for you.
<laughs>
Yeah, he's a clever dog.
Yeah.
Go too far.
<laughs> You get it.
<laughs> Say thank you. Bye, friend.
Bye-bye.
Bye. Bye. Umuulan na mga higala. Tara. Let's go. Balik na kami sa camper kasi umuulan na. Lakas na rin ang hangin mga higala. Let go. Now we're going to the camper.
Do you want to put your towel on? Are you cold?
Hindi pa siya tapos mga higala. Umiiyak na.
Here.
You can wait for us up there, mama. Ayaw niyang bumalik sa camper mga higala. So, dito muna tayo. Hintayin muna natin na matapos tong batang to maligo. At saka tayo babalik sa ano, sa camper. So ano lang pala tayo dito mga higala, ano, mga isang araw at dalawang gabi lang yung camp natin mga higala kasi wala tayong sapat na panahon para magstay ng more than one day. Pero tingnan nyo yung view mga higala, oh.
Yan. Yan yung view natin dito mga higala. At nandito tayo sa ano, sa South Australia mga higala. Sa hello mga higala. <laughs> Aliw na aliw sa tubig mga higala. <laughs> Fix your hat. The wave chase you. Let's go again. Let's go again. <gasps> Ready, ready? Ready, it's coming. Yeah, that was nice, but that was nice mga higala. Say bye water. So ngayon, balik na talaga kami sa camper namin. Kasi mas malakas na yung ulan at mahangin na. Hindi ko alam kung gaano kaganda yung audio quality natin. Ito yun sa taas. Mama, hold him. Ito yun sa taas. Pwede kang mag running dito. Punta doon sa dulo. At dito yun, doon kami kanina. Yan. So balik na tayo sa loob. At maligo na. Wow, mga higala, kasalukuyan tayong nagluluto ng ating kanin. At dito lang din tayo nagluluto sa mga higala, sa camper natin. At ito yung lutuan. Yan yun, may apat na burner itong camper namin mga higala. Yan, malaki, maliit. Saka ito yung kusina. Ito lahat yung kusina. May hugasan, may gripo. Lalagyan ng mga utensils mga higala. Yan, kumpleto lahat yan mga higala. Tinidor, kutsara, may mga kutsilyo na rin yan. Medyo mahangin ngayon. Makikita nyo yung apoy. Kahit saan na lang magpunta. At ito yung Ating power board. Yan yung battery percentage, kung ilan yung nalamang yung natitira. At ito yung number reading natin mga higala. At sa baba, yun yung ito yung how many amperage ang nagdo-draw galing sa battery mga higala. Yan. Main power. Ito yung tangki ng mga tubig mga higala sa harap at saka sa likod. At saka dito water pump. At yung anak ko at yung asawa ko natutulog sa loob ngayon mga higala. Ako magluluto muna ng kanin at saka tingnan na lang natin kung ano yung uulamin natin mamayang gabi. May mga leftovers kami pero hindi na siguro masarap. So magluluto kami ng presko. May mga dala naman kami mga ulam at saka gulay. Talagang mahangin. <laughs> Tingnan niyo, nakataas. Ganito dapat yan. Yan. Ganito dapat yan. Pero kasi mahangin, tinaas ko na lang ganyan. Para hindi na mag pabalik-balik. Dito naman, ito yung refrigerator natin mga higala. Yan. Dalawang compartment yan mga higala. Pwede freezer, and freezer, o fridge and freezer. Kahit saan dyan mga higala pwede. Ayan, may maulam tayo dito. Manok, kailangan kong ilabas itong mga manok. Kasi baka hindi ma-defrost mamayang gabi. Defrost na natin ngayon. Yan. May inumin tayo dyan mga higala. Ko. Hindi masyado marami kasi isang araw lang tayo dito.
Bago lang kami natapos mag-film ng sunset. This will be our last night here. And see you <laughs> sa among next camp again. Pero bukas umaga pa kami uuwi. Yes.
Are you freezing?
Done filming, Mama. Yeah, it was a nice sunset. Eh, ngayon pabalik na kami sa aming camp, mga higala. Gusto pa sana naming magstay ng one more night pero wala na tayong panahon, mga higala. Isang night lang. Ah, dalawang night, isang araw. So maybe in a couple weeks we'll make it Friday. Walang trabaho. At saka Linggo umaga uwi.
Mama.
So meron kami dalawang araw, dalawang gabi. So balik na kami sa camper at kita tayo sa bukas na umaga. Ngayong umaga na kami uuwi. Hindi kami nakapatulog ng maayos kagabi kasi yung anak namin gumising ng 2 o'clock ata yun. Bumalik ng tulog. So ngayon magpapack up na kami at uuwi na. So ayan ang mga gala dito sa loob. Na-pack na natin yung isang bed. That's ready to fold na mga higala. At dito din. Ang kulang dito na lang sa gitna. Yan, ibalik na lang natin yung mga foam.
<laughs> Ayun mga higala, yun yung weekend namin. Hindi na namin na-film yung mga video na <laughs> paalis na kami kasi ito ay umiiyak ng malakas kanina. Para lang makaalis kami doon, nag-focus na lang kami sa pack up at saka makaalis na doon. Ano masasabi mo, Benji Boy?
Huh?
What do you wanna say to them? Thank you for watching mga higala. Keep watching our videos. <laughs> Alright mga higala, salamat sa inyong mga suporta at sana na-enjoy kayo sa aming camping this weekend at sa video natin ngayon.